Good evening guys! First day ng encoding sa Ahmora. So ito yung pinaka-dashboard natin. So pag nag-e-encode dito guys, diretso na sa genealogy. Ayan. Genealogy. So meron akong eight na left. So maglalagay ako ng first invite ko sa right. Ayan o, oh, register new member. May nakalagay dito, di, ano ba ang lalagay natin? Please select code. Ito yung magiging pang-login niya. Please select gender, last name, mobile number, mobile number. Lagay natin first name, last name. So, ganyan lang siya kabilis. Email. Kumpletuhin nyo na yung ano, information bago kayo mag-activate. So, ang sabi, your code will be your username and password. You can change your password once you log into your account. So, ganun siya kabilis i-activate. Okay? Activate na natin. Tama, no? Helbert Valenzuela. Mail. Sub- submit registration. So, successfully na-register na siya. Check natin. Ayan na siya, oh. Helbert. Napakaswerte kasi yung next na i-re- na i-refer ko, ilalim niya na, ilalim na ng sunod, pababa. Ganun siya kabilis i-activate, guys. Sobrang bilis. Total direct, total pair. Pag sa dashboard ka na, dashboard. two hundred ang pairing. Oh. Gagawa pa ako ng ibang video, guys. Thank you po.